Hi guys, magandang araw po, magandang gabi, magandang umaga sa mga followers, supporters ko po sa aking channel. Welcome po kayo sa aking channel. So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, medyo ewan ko lang kung maawa kayo or matawa kayo sa ginawa ni Attorney Harry Roque. Attorney Harry Roque humingi ng tulong sa Qatar government para mapalaya ang mga inarestong pro-Duterte supporters na nagrally doon sa Qatar na walang permit at ikinulong ng mga pulis. Okay, medyo <laughs> mahaba ang title natin guys, no? Okay, so gawin na lang natin simple, no? Attorney Harry Roque humingi ng tulong sa Qatar government para mapalaya ang inarestong uh, pro-Duterte supporters. Yun na lang po, kumpleto ang thought, no? Bakit matawa kayo or maawa? Kasi, before tayo <laughs> guys magpunta guys, no? So, kung bago lang kayo, please like, share, and subscribe kayo guys sa channel ko, no? Marami na tayong mga subscriber. Ang iba dyan, mga kababayan natin, mga new heroes of our nation, mga O F W, shout out kayo dyan sa iba't ibang panig ng mundo, sa Hong Kong, Canada. Kaninang umaga may nag-subscribe sa akin, taga San Diego, California, no? Australia, uh, yan sa Middle East, Kuwait, kung saan-saan pa kayo dyan, no? Kung meron pa sa Antarctica, may internet connection sila, okay, subscribe kayo dito, no? Simple lang ako guys, no? Gumagamit lang ako ng isang tablet, hindi ako masyadong marunong mag-video editing. Wala pa nga ang thumbnail dito, gusto ko talaga raw, no? At saka, aminin ko guys, no, I'm not uh, techie, no? So, type of person sa mga editing, editing, no? Oh, dumaan ka na. Oo. Ang anak ko do, dadaan daw. Ano ko, ano?
Butang ko na.
Oo, sige. Butang lang na. Okay. So, <laughs> kanina guys, na, naka, habang kumakain kami ng aming apuna, <laughs> nakita ko sa T V, umaapila, no? Si Attorney Harry Roque sa Qatari or Qatar government na palayain ang mga Pilipinong inaresto ng mga pulis dahil sa illegal na political rally doon sa Qatar. Alam nyo ba?
Kung ano mangyari sa kanila kung hindi sila makapiyansa, makukulong po sila ng three years or more. Ang piyansa guys is around seven hundred thousand pesos. Kung makalabas sila, ipapa-deport sila dito pabalik sa Pilipinas. Yun ang isang nakakaawa, no? Iba siguro matatawa, no? Pero ako naawa ako sa kanila because nabulag sila sa maling paniniwala at suporta sa politiko na lumalaban sa ating gobyerno, especially kay B B M, ang mahal kong Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos, na wala namang ginagawang kabulastugan sa government, sobrang bait, nilalabanan ng mga ewan ko kung mga engot to, no? Saan ka makakita? Hindi lahat ng bansa sa mundo okay magrally kahit wala kang permit. Dito lang sa Pilipinas magawa mo, mo yan. Pero kung doon ka sa Netherlands, sa Qatar, sa Saudi, huhulihin ka talaga kasi ayaw nila ng mga ganon na mga rally, protesta sa kanilang bansa. Ewan ko lang ko, feeling ko out of this world or na-hypnotize sila, no, sa pagsuporta kay Tatay Digong na kaya nilang isakripisyo ang kanilang kabuhayan, trabaho, future, pati ang kanilang pamilya sa maling pagsuporta sa isang politiko na nakulong right now, no, naghihintay ng uh, paglilitis sa kanyang kasong crimes against humanity. Can you imagine, mawalan ka ng trabaho? Bad record ka pa kasi nakulong ka. Sino bang amo ang tatanggap sa iyo kung makalabas ka at makapiyansa? Siyempre hindi. Nagpapakita lang what kind of employee you are. You are violating the laws of Qatar. And then ngayon si Attorney Harry Roque humingi ng tulong sa Qatar government. Hindi naman pala sila magbabayad ng anong tawag niyon? Pangpiyansa na seven hundred thousand pesos. Now, balik tayo kay Attorney Harry Roque. Do you think ang Qatar government or Qatari government makikinig sa kanya, mga hari at reyna doon, mga prinsipe? Sino ba siya? Siya ba si Donald Trump? Or sino pang presidente dyan na makikinig ang Qatar government sa kanya? Actually, si Harry Roque is also a fugitive. Kung malalaman ng uh, Qatar government na ito ay nag-T N T din, may kaso dito sa Pilipinas, yun nga ang reason na umalis siya ng palihim, ayaw niyang harapin sa Senate, no, ang Quadcom para imbestigaran ang kanya mga ill-gotten wealth, unexplainable wealth, kung saan niya kinukuha ang kanya mga negosyo.
Do you think ang kanyang credibility is enough to allow the Qatari government to decide to free those uh, arrested Filipino pro-Duterte supporters sa kanilang bansa? Kanina nga naawa ako, no, sa Malacanang, especially kay Pangulong Bongbong Marcos. Kita nyo, humingi ang mga pamilya ng tulong sa pamahalaan. Ang Malacanang daw tutulong din. Kung ako talaga ha, ayaw kong tulungan ang mga bugok na niyan, no? Mga katangahan. Kasi hindi naman sila makukulong kung wala naman silang ginawang kabulastugan magrally dyan. Wala naman palang permit. Can you imagine? Gagastos ang Pilipinas, people's tax money, pangpiyansa sa kanila. Magpapakaawa doon ang ating mga ambasador, si Secretary Arnell Ignacio ng, ng O W A, sa mga prinsipe, hari doon para pakawalan or bayaran ng government ang penalty. Sang nakulong na twenty yata, may nakalabas ng isa na mga protester during sa kaarawan ni Tatay Digong. Diyos ko Lord, gumawa sila ng kabulastugan and then humingi ng tulong sa ating pamahalaan. Kung okay lang ha, kung ako si Pangulong Bongbong Marcos, ayaw kong patulan at tulungan mga loko-loko nito kasi kung makalabas naman, maghahasik naman ng fake news, at tekihin naman ang Pilipinas. Kung hindi naman sila tutulungan, sabihin naman nilang walang pakialam ang gobyerno sa kanila na nakulong sila. Pero tanong ko lang guys, no, huwag kayo magalit. Gamitin natin ang ating utak. Sino ba ang may kasalanan? Sino ba ang nagpush sa inyo magrally dyan na illegal? Ang government ba? Di ba ang mga D D S or mga pro-Duterte supporters? Iba dyan mga kaibigan ko, okay lang, we are still friends. Depende sa kanila kung babanatan nila ako, I don't care. I've been a Marcos loyalist since I was seven years old. Panahon pa ng kanyang ama, no? Believe ako kasi sobrang talino. No? Marami ding nagawa. Lumala lang kasi may mga cronies, et cetera blah blah blah. No? Pero hindi ako tumalikod sa kanila actually, no? Okay, last election, pagtakbo ni B B M, tumahimik lang ako. May, ka- may kakilala ako. Di, uh, Pink, Pro Leni. Sabi niya daw bukas, patay na si B B M, no? Tatalunin. Pagka tomorrow, so, sobrang thirteen million ang ang abansi ni B B M. Nako, nawala siya sa social media <laughs> ng ilang weeks and month, no? Kung, si, kung siguro I just call ang challenge niya, sabihan ko, okay pre, walang personalan ha, friendly lang to, one million pesos, pustahan tayo. Kaso sa tingin ko sa kanya, wala din siyang pera eh. Oo, baka masira lang ang kanyang ang kanyang <laughs> buhay, no? Ah, kami guys, no? Ah, sa, sa totoo lang ha, kung true loyalist ka ng mga <laughs> Marcos, hindi tayo dumadakdak. Quiet lang tayo, katulad ni mahal nating P B B M. Quiet lang, when, the, where, when there is a right time to execute our plan, sikreto lang, mabigla sila. Yon ang ginawa niya sa mga Duterte. Hindi niya pinapansin ang mga pambabasto sa kanya, sinisiraan siya. When there is already the arrest warrant from International Criminal Court, pinahuli si Digong, pinadala doon, tapos. Simple and effective. Yun ang ating leader na dapat nating tularan, hindi puro lang dakdak ng dakdak. Okay? So, yun po guys, no, ang kay <laughs> Atty Harry Roque, natatawa nga ako sa kanya. Ano bang kinain niya, no? Na parang feeling ko parang may power siya mag, uh, mag, mag-ask ng tulong, no? Alam naman natin ang every government, especially sa mga Qatar, Saudi, ay very mahigpit sila sa mga rally-rally, no? Especially Muslim nation, ayaw nila ng mga ganon. No? It destroys their culture, their society. Kasi hindi naman, anong pakialam nila kay Tatay Digong in the first place kung nakulong? Wala naman eh. Kaso lang mga kababayan natin na hanggang nayo, ngayon tulog, kahit hindi proper venue, hindi proper place, sige pa rin ang kanilang protesta, no? Yun, nangyari, kulong sila. And then, yun, may babayaran na seven hundred thousand, wala naman pala silang pera. Mala, ang masama pa, kung mababayaran nila, ipalabas sila, i-deport pa sila, nawalan pa sila ng trabaho. Hmm. Yun, sigurado, sigurado ako, zero remittance talaga kung bumalik sila dito kasi wala na silang income. So, wag nating tularan guys ang mga ganon na mga jologs, no? Ang pag-iisip, feeling nila, ang, ang politiko na sinusuportahan nila is a good example, role model. May role model bang uh, nagmumura? Minumura pati ang Diyos? Hindi yun role model, no? Hindi yun role model para sa lahat. Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong medyo napahaba ang ating talk. Okay lang, eleven minutes. Uh, mahal ko kayo. Please like, share, and please subscribe to my channel guys. Kita-kita tayo guys sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.